Hello guys, uh, magandang umaga. Uh, ito po, uh, binalikan po natin yung uh, area guys, kung saan po tayo nagpapatuyo po ng uh, mga chinapchap na saging. Uh, kaya po uh, kagabi, nagpunta po ako kagabi dito ay uh, inatake po ako ng uh, isang aswang guys, nang nag, nagtabi po ako ng mga Uh, pinatuyong saging guys, no, para dadalhin ko sana doon sa bahay kasi uh, gumagala na naman po yung mga magnanakaw po dito guys. Kaya lang uh, nang nagtabi na po ako ng ano, uh, merong uh, isang aswang na umaatake po sa akin dito sa gilid ng uh, area guys. Yang may mga mais na yan na nakatu tumubo ba, no? Tumubo po yun. Uh, hindi naman yan tinatanim nung ano lang po yan, pag siguro pag harvest ng mais na to, uh, dyan po sila nag ano, uh, sealer, yung ginagaling po nila yung mais. Uh, ang tawag doon, paglubo, lubo sa Bisaya yan. Uh, ito Ito pa po yung ano, motor po natin guys. Uh, siguro napa, napatakbo na po ako kagabi kasi ang tapang ng asw aswang guys. <clears throat> At ito po yung uh, ano, niligpit ko na sana kagabi para dalhin sa bahay. Kaya lang yun, napatakbo nga ako. Oh, hindi natapos. Hindi na tuloy yung ano. Patuyo na yan eh. So uh, mamaya lang, mamaya lang guys, uh, pupunta po tayo doon sa ano, sa may aso guys. Psst. Binalikan ko ngayon ng uh, umaga, no, para makita po talaga natin yung uh, nakita natin kagabi guys, na parang ano, baga ng tao.
Siguro bit-bit ng aswang yun, kaya uh, titingnan natin ngayong umaga kung nandun pa ba yung uh, nakita natin kagabi, tsaka yung mga dugo nakita natin. Uh, inagahan na, na rin natin pagpunta dito guys, no? Para pag sumikat ng araw ay handa na po itong uh, chinachap-chap po natin na pinapatuyo po na saging ay uh, bilad na po. So punta tayo, uh, punta muna tayo dito sa kabila guys, kasi may ano din ako dito, uh, binibilad ito patuyo na saging, no. Hindi natin akalain guys na uh, itong area na to ay may gumagala pa na aswang. Kahit saan pala may aswang, no. So ito sana yung ikakarga ko kagabi. Ah, uh, ko na. Kaya lang ngayon, uh, napatakbo nga tayo. Apat na sako to guys. Ah, uh, puyong na, puyong sako. Ibibilad na lang natin siguro to. Yes. Yan, oh. Malapit na sana yan. Buti na lang hindi nawala. Ah, ito pa. Ito pa.
Alam niyo ba yan guys, yung uh, may ano puno ng kawayan na sinusunog po. Kasi maraming nagpaparamdam dyan guys. Dyan banda. Marami na po nakakita po ng ano dyan, uh, white lady. Dyan sa puno na yan. At nang siguro nung huli may, nanaki, may nakakita ng malaking ahas dyan. Kaya sinusunog yung puno na yan. Pero hindi natin alam guys kung ordinaryong ahas yun o anong klaseng ano yun guys, no? Baka nagpanggap lang po siya na uh, isang malaking ahas. At saka dyan, dyan guys, uh, medyo parang masukal pa yan dyan, parang uh, gubat, no? Gubat pa yan. Uh, maraming nakatanim na uh, puno ng palakata, uh, puno ng mahogani, at saka yung mga prutas, uh, durian, uh, ano, lansones. Uh, meron pa nga dyang ano, ano, abuga, avocado. Kaya uh, maliblib po yung ano, lugar na yan. Hindi natin uh, maiwasan na may tumitira dyan na mga ano, yung mga ang tawag doon, uh, elemento. So i-ano muna natin yung camera natin dito para ano natin yung saging po natin. Comment lang po kayo guys ha, kung uh, meron kayong mak uh, makikita na kakaiba po. Sa, baka may makita kayo sa camera po natin na hindi ko nakikita. So ayan.
Yan na po kayo guys ha. Kasi ah, madumi yung mga suotan na kasuotan po natin yan. Kasi hindi naman pwede na uh, gwapong-gwapo po tayo na magbibilad po nito. Kasi mabaho to eh. At siguro uh, siguro pag uwi mo sa bahay, nangangamoy ka talaga. At uh, rami yung mga kamay po natin. Uh, yun. Mas maganda sana guys kung meron tayong ano, yung tarpaulin, yung ah, anong tawag doon, yung trapal, para mas madali nating ah ano, itabi yung ah bili, ah pinatuyo po natin saging. Pag umuulan. Pero wala po muna tayong budget ngayon, kaya ito lang muna yung mga uh, uh, Dadalhin ko sana sa bahay to, kaya lang ah, yun nga, ah, araw na naman ngayon. Ah, ito na lang. Ibabalik ko na lang ito dito. Ah, siguro mamayang ah, hapon na lang po, ah, dadalhin natin to sa bahay.
Maaga po tayo ng ano, nag uh, bilag ngayon kahit wala pang ano araw. Uh, siguro uh, kasi uh, mamaya guys, uh, may trabaho pa po ako, no. Uh, uh, gagawa po ako ng ano, septic tank. So mainit guys, parang umuusok pa nga dahil sa ano, sa init. So kailangan po talaga na gawin ito pag uh, gabi, ilalagay, isisilid po natin sa sako para mas madaling uh, matuyo. Maganda sana kung sana lang guys, uh, walang uh, ulan ngayong araw na to, uh, para uh, hindi hindi ito mababasa ng ano, ulan. Kasi hindi naman, hindi ko na ito mabalikan uh, mamaya pag umuulan. Yun nga, may trabaho po tayo. Uh, pag may ano tayo talaga guys, may amo tayo, uh, hindi pwede na palakad-lakad po tayo, no? Kailangan magtrabaho, trabaho. Kaya ito, uh, babalikan ko ito mamayang hapon pagkatapos naming magtrabaho doon sa ano, septic.
Minsan nga guys, uh, naisip ko nakakapagod na po talaga. Kaya lang uh, kailangan uh, magsipag. Uh, sikap lang po tayo, no? Sipag, tiyaga para sa pamilya. Uh, kailangan po talaga uh, doble kayod po tayo ngayon guys, no? Uh, kasi yun nga, parang nag-uumpisa naman po tayo uh, sa simula. Parang kinukulang po yung ano natin. Ito guys, pag uh, iniipon po to lahat, uh, buti na lang kung meron kang isang sako nito. Uh, kasi kunti na lang to pag uh, tuyo na. Yung isang sako, uh, tumimbang na yan ng uh, sixty, sixty or fifty kung hindi mo masyadong eh, ano, eh, risak. Pag magsi sixty kilos to ito ay may uh, mabinta na to ng ano, uh, three hundred plus o abot ng four four hundred guys. Tapos yun, ah, uh, grabe no. Uh, ilang araw namin tong uh, kung itong tinatrabaho. Tapos ganun lang yung kikitain po natin guys. Gawa tayong wala tayong magawa. Ah, uh, uh, siguro. Balak ko po sana na uh, pag matuyo ito, uh, mabinta na ito. Uh, bibili po ako ng ano, yung trapal para mas madali. Mas madali ang pag ano, pagligpit.
Kasi kung ganito, pag biglang uh, bumuhos yung ulan, ay maabutan ka talaga ng ano, yung basa. Pagkabasa, no? Mas madaling ano to, yung trapal. Ganyan. Ah. So ayun guys, ah, tapos na po guys, no. Ah, ayan. Tapos na po tayo. At tingnan nyo yung ah, paligid guys, maambon. Hindi natin sigurado na umiinit ngayon o umuulan. Kaya siguro pag umuulan mamaya ay basa na naman to. Pero sayang naman po pag uh, biglang umiinit guys, no. Ah, hindi matuyo yung saging natin. So dito po tayo kagabi guys, yung nakita po natin kagabi dito. Dito lang yan kagabi guys. Wala nang ano yun guys, wala nang yung nakita natin kagabi na uh, baga. Tsaka yung tinai guys. Dito lang siya kagabi yung nakita ko dito. Napansin ko siya dito. Nang pinuntahan ko dito ay may tumambad na ano, baga <clears throat> dito banda. May mga ano pa ngayon, oh, dugo, pero na ano na. Yan.
May dugo pero wala na. Uh, lapsaw na, no? May mga dugo to kagabi dito eh. Pero na ano na yata siguro dahil gabi. Tsaka siguro uh, binilikan ng ano guys, yung aswang or tinangay na po lang ng ano, aso. Yun po guys, oh. Inaano pa nga ng ano, langaw yung dugo kagabi. Yun po. Langsa. Parang dito lang siya tumatakbo eh. Kasi dito natin nakikita kagabi guys yung ano, tinae. Yun, may mga ano, langaw pa. Dito siguro siya nagpunta guys. Dito parang may dumadaan pa dito. Ito. <coughs> Kasi yung huli ko siyang nakita guys ay dito. Dito sa banda na to. Nang napatakbo na po ako kasi parang ah, gusto niyang umaatake eh. Kaya napatakbo na ko ako. Ah, inorasyonan ko sana kaya parang ah, hindi gumana yung orasyon po natin. Ah, tinatawag ko lang po yung ah, Panginoon po natin ah, para makatulong po sa atin. Kaya lang yun ang nangyari, parang hindi gumagana. At nang nakita ko na parang ah, tumatalon, parang tumatalon siya papunta sa akin, napatakbo na ko, po, po ako, no. So yun lang po siguro guys, uh, hindi na po tayo magtatagal uh, kasi mag-aalas uh, city na siguro ngayon o alas sais. Uh, alas city po kasi yung time po namin. Uh, siguro guys, may update ako mamaya pag uh, gagawa po tayo ng uh, safety case. So yun po siguro guys, hindi po tayo magtatagal. Maraming salamat. At sana sa hindi pa po nakapag-subscribe sa ating YouTube channel guys, no, Please subscribe my YouTube channel Duga the Explorer at paki-hit na rin po ng notification bell para updated po kayo sa lahat ng video na i-upload ko po. At sana guys, ah, hindi nyo ako iwanan hanggang sa dulo, hanggang sa huli guys, no? Kasi ah, maawa naman po kayo sa akin dahil ah, yun nga, mababa pa nga yung views natin at yung subscriber po natin mababa din at mas lalo pang bumababa, no? Dahil ah, minsan lang po tayo ngayon nakapag-upload kasi ah, yun nga, busy nga po tayo dito sa ah, ginagawa po nating ah, hanap buhay guys. Ah, kaya sana guys, ah, i-subscribe nyo lang po ako at para naman po ah, makamit po natin yung ah, siguro pinapangarap po na ah, pinapangarap po din yung ah, silver button po. So yun po siguro. Maraming salamat. God bless. Magandang ah, umaga po sa inyo lahat. Ingat po kayo. God bless.